Maybe this time love won't end.
Maybe This Time ni Sarah Geronimo. Alam nyo ba na bago pa man yan naging anthem ng movie nina Sarah Geronimo at Coco Martin, at bago pa niyan naging dance craze ng bayan, eh tatlong dekada na palang umiikot ang kantang ito.
Two old friends meet again.
Let's travel back in time. nineteen eighty-three. Ang tunay na original singer nito ay ang American country pop singer na si Michael Martin Murphey. Kung papakinggan mo ang O G version, ibang-iba ang atake. It was mellow, laid back, and purely acoustic.
Maybe this time love won't end.
Tipong slow dance sa J S prom ng mga tito at tita nyo. Ito yung kantang pangsenti habang nagkakape sa porch noong eighties. Fast forward to two thousand fourteen. Star Cinema released the movie Maybe This Time, starring Sarah G and Coco Martin. Dito na pumasok ang magic ng isang Sarah Geronimo.
It's the same old feeling back again.
Binigyan niya ito ng major makeover. From a soft country ballad, ginawa itong power pop ballad. Nilagyan ng violin, drums, at syempre, yung iconic na birit ni Sarah sa dulo na tagos hanggang buto. Kung yung kay Michael Martin Murphey ay sweet reunion, yung kay Sarah G naman ay painful yet hopeful love story. Ang galing, di ba? From a classic nineteen eighty-three hit about an ex-lovers reunion, naging soundtrack ito ng second chances para sa generation ng millennials at Gen Z.
Maybe this time it'll be love in the fight.
Kaya sa susunod na marinig mo ito, tandaan. Whether you like the chill vibe of Michael Martin Murphey or the powerful vocals of Sarah Geronimo, one thing is for sure, love truly never goes out of style. Ito ang kwento sa likod ng kantang Maybe This Time.
Panalangin ko sa habang buhay.
Panalangin by Apo Hiking Society. Ilan lang ang kanta sa O P M history na kayang pag-isahin ng mga boomers, Gen X, Millennials at Gen Z. Kapag narinig mo na ang intro ng Panalangin, automatic yan, lahat kumakanta.
Panalangin ko sa habang buhay.
It's the ultimate love song. Pero depende sa kung kailan ka pinanganak. Is it the smooth harmonies of Apo Hiking Society? Or the pop rock energy of Moonstar eighty-eight? Let's go back to nineteen eighty. Inilabas ng legendary trio na Apo Hiking Society ang album na ten Years Together. Ang vibe niya? Parang harana.
Wala nang iba Ang mas mahalaga.
It felt like a solemn promise, yung tipong, "Lord, siya na po sana." For over twenty years, ito ang naging standard ng pag-ibig. Sentimental, seryoso, at tagos sa puso. Pero pagdating ng dalawang libo't anim, nagbago ang ihip ng hangin. And dito pumasok ang sumisikat na banda na Moonstar eighty-eight.
Mawala ka sa aking piling, mahal ko iyong hindi.
Ang ginawa ng Moonstar eighty-eight, total transformation. Tinanggal nila ang barbershop style at pinalitan ng alternative pop rock. At sa halip na tatlong lalaki, narinig natin ang boses ni Maish Bay. Moonstar eighty-eight proved na hindi kailangang baguhin ang lyrics para mabago ang damdamin ng kanta. So bakit siya timeless? Dahil ang Apo version, ito ang wine, mature, romantic, slow dance material. Ang Moonstar eighty-eight version naman, ito ang coffee. Energetic, nakakagising, morning playlist essential. Ikaw, anong version ang mas tumatama sa'yo? Team Classic Apo or Team Moonstar eighty-eight? I-comment mo na yan sa baba at tag mo yung taong panalangin mong makasama habang buhay.
Wala nang iba ang mas mahalaga. You're my Mona Lisa, you're my rainbow sky.
Beautiful in My Eyes by Joshua Kadison. Kapag narinig mo ang title na yan, sino ang naiisip mo? Yung original Piano Man in nineties, na si Joshua Kadison? O ang pambansang heartthrob na si Jerico Rosales? Let's go back to nineteen ninety-three. Inilabas ng American singer-pianist na si Joshua Kadison ang kantang ito. Ang original version ay piano-driven. Ramdam mo yung bawat tipa ng keys. Ang boses ni Joshua may konting rasp, yung parang pagod pero punong-puno ng emotion.
Mona Lisa, you're my rainbow sky.
Ito yung kanta na kapag tumugtog sa radyo, alam mo na agad na pang wedding o pang slow dance sa prom. Fast forward to two thousand six in the Philippines. Nasa peak ng kanyang career si Jerico Rosales. Hindi lang siya actor, gusto niyang patunayan na musician din siya.
Be beautiful in my eyes.
At pinili niyang i-cover ang kantang Beautiful in My Eyes. Pero imbis na piano, kinuha niya ang kanyang acoustic guitar. Ang resulta? Instant kilig. Tinanggal ni Echo yung heavy drama ng original at pinalitan ng breezy acoustic pop vibe. Yung boses niya? Smooth, breathy, at parang ibinubulong lang sa tenga mo.
Always be beautiful In my eyes.
Ang dating wedding song, naging harana song. Dahil sa version na to, naging soundtrack si Echo ng mga tambay sa beach, road trips, at syempre, ng mga teleserye fans. He proved na ang mga aktor pwede ring maging legit recording artists. Kaya ikaw, saan ka mas kinikilig? Sa classic piano ng nineties o sa acoustic guitar ng ating Mister Pogi? Itag mo na yung taong tingin mo ay beautiful in your eyes in the whole world.
You'll always be beautiful in my eyes.
Sayang na Sayang by Aegis. Aminin mo, kapag nasa videoke ka at nilagay mo ang number ng Sayang na Sayang, ang iniisip mo agad, biritan na naman ng Aegis. Isa ito sa mga pambansang awit ng mga bigo sa pag-ibig. Yung tipong kailangan mong pumiyok para lang maramdaman mong tama yung pagkakakanta mo. Let's rewind muna. Bago pa man naging Birit Queen Anthem ito, ang Sayang na Sayang ay orihinal na kinanta ng Pryzm Band. Ang vibe niya ay classic Pinoy rock ballad. Medyo slow, medyo bluesy, at damang-dama mo yung bigat ng lalaking iniwan.
Dalawa'y kapwa di na pwede magsama.
Noong nilabas ng Pryzm Band ito, sikat siya sa mga radyo. Ito yung sound trip ng mga tatay natin habang nagiinom sa kanto. Chill lang, pero masakit. Pero nung pumasok ang Aegis, hindi lang nila kinover, inangkin nila. In the early two thousands, kinuha ng Aegis ang kantang to at binigyan ng kanilang signature power vocals. Mula sa male perspective, nilipat nila sa boses ng babae.
Muli tayo nakita puso
Ang resulta? Nalimutan na ng tao ang original. Kapag narinig mo ang intro, automatic na. Aegis to. Naging staple ito sa bawat birthday, bawat inuman, at bawat videoke session sa buong Pilipinas.
Aking pag-ibig na alay sa'yo.
Ang version ng Pryzm Band ay sentimental. Ito yung pinapakinggan mo habang nakatingin ka sa kawalan, umiinom ng beer, tahimik na lumuluha.
Di na pwede magsama.
Ang version ng Aegis ay resbak. Ito yung kinakanta mo para iparinig sa kapitbahay o sa ex mo na sayang na sayang talaga na pinakawalan ka niya.
Kayo ba? Alam nyo bang remake lang ito? Itag mo yung friend mong laging bumibirit nito pero fail naman. At ito ang kwento ng Sayang na Sayang.
Ngunit bakit ngayon lang nakita kung kailan tayong dalawa?
And that's a wrap for today's sound trip. Kung na-L S S ka o biglang napakanta, pakiclick naman ang like button para masaya. At kung gusto mo pa ng more music discoveries, mula sa classics hanggang sa mga bago, welcome ka dito. Don't forget to subscribe.